Walang palalampasin, walang pipiliin.
Bakit nga ba?
Kapag palpak, bibirahin.
Bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
Welcome sa Combinacion Mortal!
Laban ka!
Kapag ang isang lalaki ay nataguriang magnanakaw, lalo na kung siya ay nagtatrabaho sa gobyerno, ay panguradong napakalaki ng pinsalang maaaring idulot nito sa kanyang pangalan at pagkatao. Sa serbisyo publiko, ang tiwala ang pinakamahalagang puhunan. Kapag nasira ito, maaaring magdulot ng pagkawala ng kredibilidad. Kahit hindi pa mapatunayan sa korte, ang bintang pa lang ay maaaring magdulot ng pagdududa sa kanyang integridad, pagbagsak ng reputasyon sa trabaho, maaaring mawalan ng posisyon, proyekto o pagkakataong mapromote, paglayo ng mga tao, nawawala ang respeto ng mga kasamahan, kaibigan at minsan kahit pamilya, pagkawala ng tiwala ng publiko sa gobyerno. Ang imahe ay hindi lang nakakaapekto ito sa tiwala ng mamamayan sa institusyon. Permanenteng marka, kahit malinis ang pangalan kalaunan, mahirap burahin sa isipan ng publiko ang negatibong imahe. Isa sa mga nakaraan ay si dating district engineer na si Henry Alcantara na may kinasusuklamang pagkatao ng taong bayan dahil sa pagkakasangkot nito sa nakawan ng pera sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng mga ghost projects na kanyang inaprobahan at pinagkapirahan. Pero nitong nakaraan lang ay nagulat ang halos lahat sa desisyon niyang ibalik ang halagang one hundred ten million pesos sa kaban ng bayan. Inamin ni Henry na siya ay kabilang sa mga sangkot sa anomalous flood control projects. May mga ghost o hindi totoong proyekto o kaya mga substandard projects na binayaran ng gobyerno kahit hindi ginawa ng maayos. Sa kanyang sariling testimonya, sinabing kickback scheme ang naging daan para kumita siya. Ibig sabihin, isang bahagi ng pondo para sa flood control ay binawi bilang commissions bago mapunta sa proyektong ipinangako. Sa pag-turn over ng pera, ipinakita niya ang pagsisisi at pagnanais na tumulong sa gobyerno bilang isang hakbang para sa katarungan ayon sa D O J. Talaga lang ha! Sa madaling salita, ibinalik niya ang pera dahil inamin niyang nakuha ito ng iligal. Nais niyang makabawi at gusto niyang makipagtulungan sa investigasyon. <laughs> Totoo kaya yan, Henry?
So sir, sa pagbalik ng pera, umaasa ba kayo na ma-admit na siya sa double as, as a state witness?
Um, yun pong inaasahan namin. Sana naman ay maging Dagdag na puntos iyon para sa kanya kasi nga tulad nun, para pinapakita naman namin na handa siya tumulong para sa investigasyon at maging testigo sa ongoing na mga investigasyon at magiging mga kaso. So, yun naman po talaga inaasahan.
Sir, oo, nag-submit din kayo ng counter niya. Ano pong nilalaman nito?
Ah, hindi ko na lang po i-disclose yung laman ng counter affidavit, pero it's part of the process. So talagang sumagot kami sa mga reklamo rin sa kanya. Ah, depensa rin namin yun, legal defenses. At meron din kaming ah, factual na mga discussions na we will just leave it with the panel of prosecutors para i-resolve ba kung ano man ang magiging take nila dun sa ah, defenses ni Engineer Alcantara.
Sir, sir, may iba na doubtful na parang maliit yung amount na three hundred million.
Ayan na siya, ayan na siya. Palabas na, palabas na.
Dapat ba may madagdagan pa tong ibabalik na pera?
Ayan na, palabas na. Ayan na siya, ayan na po.
Ah, hindi ko po sasagutin yun at yun po ay I'll just leave it to the Secretary.
Tol, der ka.
Okay, thank you, sir.
Baklas ka, baklas ka, baklas ka, baklas ka.
Thank you, sir.
Ayan na siya. Kaliwa mo, kaliwa. Ayan, ayan, ayan.
Sir, kumusta po kayo?
Kasabay ng pagbabalik ng bahagi ng perang nakuha, si Alcantara ay provisionally admitted sa Witness Protection Program. Ibig sabihin, bibigyan siya ng proteksyon habang tumutulong bilang isang state witness. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay automatic na maliligtas siya sa lahat ng kaso. Ayon sa D O J, ang proteksyon o exemption ay para lamang sa mga transaksyong inamin niya at sa perang naibalik. Kung may matuklasan pang ibang anomalya o hindi pa niya inahayag, maaari pa rin siyang kasuhan. Siya ay natanggal sa serbisyo ng D P W H at hinatulan ng grave misconduct, disloyalty, gross neglect of duty at conduct prejudicial to public interest kaugnay ng mga ghost o hindi totoong proyekto o kaya mga substandard projects na binayaran ng gobyerno kahit hindi ginawa ng maayos. Maaaring may kasong kriminal, hindi lang administratibo, lalo na't may testimonya siya na may kickback scheme at may mga proyekto na binayaran kahit hindi natapos o hindi umiral. Gayon din, ang kanyang pagiging testigo o state witness ay nakalink sa posibilidad na may kasong isasampalaban sa ibang sangkot. Kaya may risk na may dagdag na kaso, lalo na't kung may hindi pa siyang ibinunyag. Bukod kay Alcantara, may ilang iba pang opisyal o individual na nabanggit na maaring magsalin din ng restitution o magsilbing state witness, kagaya ni Roberto Bernardo, dating undersecretary ng D P W H. Ayon sa D O J, committed siyang ibalik ang pitong milyong piso habang inaayos pa ang ibang frozen assets na inaasahang aabot ng halos isang bilyon. May mga iba pang nakasama sa investigasyon ang tinutukoy ni dating Assistant District Engineer na si Brice Hernandez, pati na rin ang contractor couple na Curlee Discaya at Sarah Discaya, kabilang din sa mga posibleng state witnesses o restitutors.
Pinili ni Henry Alcantara na isauli ang perang one hundred ten million pesos muna bilang bahagi ng humigit kumulang three hundred million pesos na sinasabing kanyang nakuha ng iligal bilang tanda ng kooperasyon at pagsisisi. Bilang kapalit, siya ay pansamantalang kinilala bilang state witness at binigyan ng proteksyon sa ilalim ng W P P. Pero hindi nito ibig sabihin na ligtas siya sa lahat. May posibilidad pa rin kasuhan siya kung may bagong ebidensyang lumabas o impormasyon na hindi pa niya isiniwalat. Kasalukuyang may mga iba pang opisyal at konektadong individual na inaasahang magsusumbong o magbabalik din ng perang ninakaw. Ang pangalan ng isang tao ay madaling masira, ngunit mahirap ibalik, ngunit hindi imposibleng muling manatili sa tuwid na landas, lalo na kung ang kanyang mga kilos ay tapat, malinaw at sinusuportahan ng tunay na pagbabago. Sa kaso ni Henry Alcantara, questionable pa rin kung talaga bang isasauli niya ang pera kung hindi siya tatanggapin bilang state witness. Malamang isa rin ito sa nakikita niyang paraan para mas mapababa ang kanyang sentensya. Hindi na bahalang mawala sa kanya ang one hundred ten million pesos na ibinalik niya kung mababawasan naman ang sentensya niya sa pagkakakulong. <laughs> Ayos talaga ang buhay, ano? Iba ka talaga, Henry Alcantara.
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagbira sa mga palpak at pasaway ng bayan. Ito ang Combinacion Mortal!
Laban ka!